Sinamahan ng comedy queen na si Ai Ai Delas Alas ang ina ng dalawang beses na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, si Angelica Yulo, sa kanyang live selling event. Ang kanilang pagsasama ay nagdulot ng malaking interes at kasiyahan sa mga manonood. Sa kabila ng mga hamon sa online selling, naging matagumpay ang pagbebenta ng mga produkto ni Angelica, kabilang ang mga bags at shirts. Ang tulong ni Ai Ai sa pagtitinda at pagmamodel ng mga produkto ay nakatulong ng malaki upang mapabilib ang mga mamimili. Hindi lang siya basta nagbigay ng suporta, aktibo rin siyang nakilahok sa proseso, na naging dahilan ng mabilis na pagbebenta ng mga paninda. Isang bahagi ng estratehiya ni Ai Ai ay ang pagtawag sa kanyang mga kaibigan sa industriya ng showbiz. Isa sa mga kilalang personalidad na kanyang tinawagan ay ang direktor na si Darryl Yap. Nang himukin ni Ai Ai si Daryl na bumili, agad itong pumayag at nakiisa sa live selling. Sa katunayan, nagpost pa ito sa kanyang Facebook account bilang patunay ng kanyang suporta sa online selling ni Angelica. Hindi ito ang unang pagkakataon na ipinakita ni Ai Ai ang kanyang suporta kay Angelica. Una na niyang sinabi na aabangan niya ang live selling ng ina ni Carlos Yulo upang makabili ng mga item na itinitinda nito. Ang kanyang dedikasyon na tumulong sa mga kapwa-artista at kanilang mga pamilya ay tunay na kahanga-hanga. Ang pagkakaroon ng isang kilalang personalidad tulad ni Ai Ai bilang guest sa live selling ni Angelica ay tiyak na nakatulong upang makuha ang atensyon ng mas maraming tao. Ang mga tagahanga at manonood na sumusubaybay sa mga aktibidad ni Ai Ai ay nagkaroon ng pagkakataon na makilala si Angelica at ang kanyang mga produkto. Dahil dito, naging mas matagumpay ang kaganapan. Sa mundo ng online selling, mahalaga ang pagkakaroon ng mga influencer o mga personalidad na may malaking following. Ang kanilang suporta ay maaaring makapagpataas ng benta at makakuha ng mas maraming customer. Sa kaso ni Angelica, ang pagdalo ni Ai Ai sa kanyang live selling ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pakikipagtulungan at suporta sa isa't isa sa industriya. Bilang isang ina, si Angelica ay nagpakita ng dedikasyon hindi lamang sa kanyang anak kundi pati na rin sa kanyang negosyo. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang nagpupursige at naghanap ng mga paraan upang mapalago ang kanyang negosyo. Ang kanyang determinasyon ay maaaring maging inspirasyon sa marami, lalo na sa mga nagbabalak na pumasok sa online selling. Sa kabuuan, ang live selling event na ito ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta ng mga produkto. Ito rin ay nagbigay diin sa halaga ng pagkakaroon ng suporta mula sa mga kaibigan at kapwa-artista. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay tunay na mahalaga, lalo na sa mga pagkakataong kinakailangan ng dagdag na tulong at inspirasyon. Mahalaga rin ang mensahe na naiparating sa mga manonood. Ipinakita nito na kahit gaano kabisi ang isang tao, may oras pa rin para sa pagtulong sa iba.
Ang mga simpleng hakbang tulad ng pag-promote sa mga produkto ng kaibigan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa buhay ng ibang tao. Sa mga susunod na panahon, inaasahang magkakaroon pa ng mga ganitong kaganapan na magbibigay diin sa suporta ng mga kapwa-artista. Ang industriya ng showbiz ay hindi lamang tungkol sa kompetisyon kundi pati na rin sa pagtulong at pagmamahalan. Sa huli, ang tagumpay ng bawat isa ay tagumpay ng lahat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?